Hello, sir. Good evening po.
Yes po, ano pong ah, may paglilingkod ko po sa inyo?
Ah, sir, yung pong cellphone number po ninyo ay nanalo po sa amin ng seven hundred forty thousand.
Ah, ganun po ba?
Si Sir Boots PACAO po ba ito?
Ah, yes po, ako nga po.
Kasi yung pong cellphone number po ninyo, yung pong dulo, four one two three, ay nanalo po sa amin ng seven hundred forty thousand.
Parang hindi lang po kapani-paniwala.
Yes, sir. Hindi po talaga kapanipaniwala. Bale po, sir, lumabas sa aming website, four one two three, yung pong dulo po ng cellphone number po ninyo ay nanalo po sa amin. Para po ma-receive po ninyo ng buong buo ang halagang seven hundred forty thousand, ay magpapadala po kayo sa amin ng halagang sampung libong piso.
Ganun po ba? Ah, pwede ho bang ibawas na lang po diyan po sa inyo pong ah,
Ah, sir, hindi po namin ito pwedeng galawin kasi po sabi po ng may-ari ng aming company ay ito po ay aming ipapa-cheque at kapag ito ay ipapa-receive po namin sa inyo, kayo po ay kailangan na magpadala sa amin ng halagang sampung libong piso para po ito ay ma-receive po ninyo ng buong buo at walang bawas po.
ganun po ba? Ah, ganito lang po, um, sa totoo po, sa totoo po, eh, hindi ko pa ngayon, sa ngayon, hindi ko pa kailangan ng pera. Kasi oh, ah, punong-puno ng pera sa bahay eh. Kung gusto niyo po, ah, sa inyo na lang po yan.
Ah, gano'n po ba, sir? Sir, kayo pong bahala kasi po ito po ay malaking halaga, seven hundred forty thousand at malaking bagay po ito. Eh, yan po, marami po pala kayong pera. Sige sir, salamat.
Pinatay.